Maagap nga pala kaming nag-prepare ngayon ni Tatay at Marika.
Kasi
Kasi may pailan-ilan kaming kailangang bilhin in preparation pagpapako ng mga gamit namin para sa hospital dahil nga malapit na akong manganak.
sa tuwing weekends lang talaga kami may time sa mga ganito, kaya maaga pa lang pumunta na kami ng Tiaong.
At habang nasa daan nga, naisip namin na mag-drop by muna dito sa Raquel Pawnshop.
Late
Lately kasi napag-uusapan namin ni tatay na magandang investment din talaga ang mga gold.
kaya
Kaya sabi ko, pwede ring magtingin-tingin muna kami dito ng mga gold para magkaroon kami ng idea sa mga prices para mapag-ipunan na din namin para may additional kaming investment.
para at
At dahil nandito na rin nga kami, pagkatapos namin tumingin ng mga gold, nagpadala na rin ako ng pera kay mama through PeraQuel. May mga pinabibili kasi ako kay mama at tamang-tama nga kasi may branch din ng Raquel Pawnshop sa Lopez.
may kaya
Kaya ito na yung ginamit kong remittance para makapagpadala sa kanya.
naka
Nakakatuwa nga kasi sobrang bilis lang pala ng process ng pagpapadala at mababa lang din yung charge niya. Tapos nalaman pa namin meron silang ongoing promo from March one to May thirty-one, twenty twenty-four as part of their thirty-eighth year anniversary.
na as
May chance lang naman na manalo ang grand winner ng worth thirty-eight thousand Kabuhayan Showcase.
may
At hindi lang yon dahil may limang winners naman na pwedeng mag-uwi ng gold jewelry worth ten thousand pesos each.
at
Ang dali nga lang para mapasali ka dun sa promo nila.
ang kasi
Meron ka na kaagad two raffle entries kapag nagpadala ka through PeraQuel ng minimum of three thousand pesos.
ng at
May two raffle entries ka na din for every pawning transaction at one raffle entry naman for renewal transaction.
at ito
Ito nga pala yung mga participating branches sa Quezon Province para sa promo ng Raquel Pawnshop.
dito
Ang bongga ng Raquel Pawnshop, diba? Nagpadala lang ako ng pera, meron na kaagad akong raffle entry. At total, nandito na rin naman kami.
at
Naisipan ko na rin ipa-appraise tong gold na bracelet ni tatay.
at
At nakakatuwa nga kasi yung price na binigay nila, halos hindi talaga nalalayo dun sa original price na binili ko.
kaya
Kaya nga na-realize ko na wala ka pala talagang talo sa appraisal rate ng Raquel Pawnshop.
but
Buti na lang talaga napadaan kami dito.
malay
Malay natin kapag nakaipon-ipon kami ni tatay.
gold
Investment naman with Raquel.
kaya
Kaya guys, kung naghahanap kayo ng pawn shop na pwedeng-pwede nyong puntahan, subukan nyo na rin ang Raquel Pawnshop.
subukan pag namili
Katapos nga namin sa Raquel, bili na kami ng mga kailangan namin tapos si Marika at tatay dumaan na rin dito sa pharmacy. At syempre, dahil nasa Tiaong, hindi pwedeng hindi magda-drop by si Aling Maliit, Jollibee.
at kay kumain
Kumain na muna kami sa Jollibee tapos maya-maya umuwi na rin kami.
yun
Yun lang muna for today. Salamat sa panonood.
bye!
Bye!